Mga kastorya, nakapasyal na naman tayo at ngayon ay nandito tayo sa Talisayan, Misamis Oriental. Dito matatagpuan ang Sipaka View. Sobrang ganda ng overlooking view ng dagat at bundok. At syempre, hindi rin pahuhuli ang masasarap na pagkain. Perfect spot talaga para mag-relax at mag-unwind. Magandang hapon po. Ma'am, bakit tinawag itong Sipaka View?
Actually, sir, hin- hindi naman to Sipaka View ang pangalan. Ah, dati siyang Nita's Place Eatery. Ah, nag-change name lang mga two years siguro. Dahil po yun sa yung hills na Sipa, Sipaka Heights.
Ah, okay.
Ah.
So, ano po ang ang ma-offer natin dito sa ating customer?
Ang dit- diri- dito sa Sipaka View, mayroon kaming sugba, tula, kilaw, or sutukil. Ihaw, tinola, tsaka kinilaw.
At marami pang ibang seafoods, di ba?
Ah, meron pang seafood, meron kaming shell, shrimp, squid.
Ma'am, paki-invite naman sa nanonood sa atin ngayon, yung operating time ninyo at saka yung location po.
Ah, ang location namin is sa Talisayan, Misamis Oriental, ah, mas siguro mga two hours from Cagayan. Ah, open me og six o'clock hanggang eight o'clock ng gabi.
Araw-araw po 'yon.
Araw-araw po 'yun, walang di- walang ah holiday, walang pahinga, walang holiday.
Walang pahinga. <laughs> Salamat, ma'am.
Okay.
So mga kastorya, kung gusto mo og presko nga seafoods dinhi sa Talisayan, mga lamian nga pagkaon, bisita na sa Sipaka View, formerly Nita's Place.
Nita's Place.
Salamat tungkay po.
Thank you po.
God bless. Kastorya, gawa sa Sutukil naa po dinhi gipusil. Ginamos, gipusaag sili. <laughs> Pakapinda ni. So lami gid kayo din ato na ning birahan karon. Ayon kay ma'am, ang Sipaka View hindi lang basta lugar na dinadayo, kundi isang karanasan. Ang ganda ng tanawin, ang sarap ng pagkain, at mas masaya kung kasama ang pamilya at mga kaibigan. Kaya mga kastorya, kung mapadpad kayo sa Talisayan, huwag kalimutang dumaan dito. Carlitzstories po. Salamat tungkay sa pag-uban.